GeraldSantos, pinangalanan na ang nanghalay, at umabuso sa kanya.
Na-rape? Na-rape po ako, Your Honor. Yung musical director?
Ah, sabi ni Mang Damian na taga
Yes po. For 19 years po.
Itinuro ng singer na si Gerald Santos ang musical director na DannyTan na nanggahasa at umabuso umano sa kanya noong 15 anyos pa lamang siya, at apat na beses siyang nagtangkang magkitil makaraan siyang gahasain. Sa gulang po na 15 years old ay naranasan ko ang pinakamapait na maaaring maranasan ng isang bata, ani Santos sa pagdinig ng Senate Committee on Public Information and Mass Media. Hindi po alam ng aking pamilya pero apat na beses po akong nag-isip na tapusin na ang aking buhay, dugtong niya. Bilang 15 years old, ako po ay mahina, walang kalaban-laban, walang magagawa, walang kilala, ako po ay isang mahirap lamang, sabi pa niya. Ngayon po ay handa ko nang harapin ang tunay kong kalaban, ang nanghalay at umabuso sa akin noong ako po ay 15 years old pa lamang, si Mr. DannyTan, ani Santos sa pagdinig ng Senate Committee on Public Information and Mass Media. Sa kanyang statement, sinabi ng singer na pinag-aaralan ng kanyang kampo ang paghahain ng formal na kaso laban kay Tan. Isa pong kaluwagan sa akin ngayon na malaman officially na mayroong ginawa ang GMA laban sa taong aking inakusahan 19 years ago, dagdag ng singer. Kung sana lamang po ay napagbigyan ng aming formal na kahilingan noong February 28, 2011 na kami ay maabisuhan man lamang po sa naging resulta ng investigasyon ng GMA ay maaaring noon pa po ay nagkalakas sa loob na kami at nakapag-file ng kaso, pahayag ni Santos. Ganun pa man ay maraming salamat po sa GMA sa action po na kanilang ginawa sa complaint na idinulog ko, ang tanggalin sa network ng taong aking inakusahan, yung resulta pa rin po ng investigasyon na iyon, 19 years ago, ang aming ihilingin na magkaroon kami ng kopya para magamit namin sa pag-build up ng case, wika pa niya. Samantala, humingi ng paumanhin ang singer sa GMA dahil sa natanggap nitong puna mula sa publiko. Hindi ko po hangad na sirain at dungisan ang magandang imahe at reputasyon ng GMA, hindi ko po ito laban against GMA kundi sa mga taong gumagawa ng kahalayan at kasamaan, sabi ni Santos.